Ehem, ehem, seryosong usapan? Di nyo man binoto yan? Patuloy na tumutulong yan sa kanyang barangay. Abe, napakabait na tao niyan. Ipagtanong nyo kung meron siyang nakaaway. Mula pagkabata, good boy yan. Hindi nyo man siya binoto, ako pa din ang nanalo. Kaya ngayong halalan, nako, teka, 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 hindi tatakbo yan ha. Ibig ko lang sabihin, ngayong halalan, huwag nyo sayangin ang pagkakataong magluklok ng tamang tao. Huwag kayo magbenta ng boto. Kasi sa huli, pagsisisi ang balik sa inyo. Nanguha na ako ng sampay. Tinignan ko yung luluto ni paring Eter Agulan. Abe, wala. May katamaran. Tinitignan mo yung niluluto mo? May katamaran. Hindi na lang alam basahan sa banyo. Kainis. Seryoso, Ter. Lagi na lang nawawala ng basahan sa banyo.
Dilig ka, magdilig ka. Dilig ka. Ay, maganda yan. Kaya yun ay napatubo ka.
Alin?
Tapon mo nga ito doon.
Alin?
Ito, ito.
Loko ba ako? Ba't ko tatapon yun? Basura ko ba yan? Alin ang maganda ka mo? Ako ba? Alin?
Tapon daw isa.
Ah, ito, ito. Oo nga, maganda nga yan. Galing mo nga eh. May ulam na naman kami, talong. Ayun pa yung isa sa dulo. Kita niyo ba? Yun, no? Yun, no? May ulam na naman kami, talong. Ay, may tumubong sili. Nice. Yan ang paborito ko, sili. Very good, very good. Yan. Nagtatanim lagi si pareng Eter. Nagtatapon dyan ng buto. Sayang lang yung buto ko ng ampalaya. <laughs> Tinanggal niya. Nakain na namin. Ay, oo nga pala, buto lang. Pwede pala yun. Ba't ko daw kasi tinapon yung buong ampalaya? Eh, ang itinatanim lang buto. <laughs> Ter! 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 Ito sa nanay ko. Ano, kamusta yung niluluto mo?
Eh, pampulutan. Pulutan, mga buddy.
Sino nasa likod mo? Peter B. Agulan para kagawad. <laughs> Naging para sa kawad. Kawad ng kuryente. <laughs> Talunan. Tingnan ko yung niluluto mo, pare koy.
Diyos ko, napaitim mo na tong wall.
Okay. Agawad.
Ano yan? Ano yan?
Di baka.
Eh, yung kanina.
Baka tsaka titi. Bat.
Seryoso, kadiri ka.
Oh, titi ng baka. Oh, ayan, oh, bat and ball.
Seryoso.
Suba.
Ano yan? Ayoko, kadiri ka.
Bat and ball.
Visit ka.
Pampagana sa mga Becky.
Naku, di ko kakainin yan. Ano ba yan?
Tumbong. Tumbong ng baka.
Ano nga yan? Papaitan.
Paitan.
Kadiri ka.
Oh, tumbong ng baka.
Ay, ano yan? Pulutan.
Di pulutan ng mga manginginom.
Pagka pulutan, nagbabaka-baka kapag kaulam natin, tuyo lang tsaka tinapa. Galing pala.